Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Suportahan po natin ang ama ng Kalingap na sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs para mas marami pa silang matulungan. Ganon din po ang mga Kalingap Charity Vlogger at Kalingap Reactors para makatulong sa programa ng Kalingap. Ang video na ito ay muling dinalaw nila Kalingaplydia ang pabahay ni Kuya Val sa Maglola upang maghatid ng ayuda. Panoorin po natin.
Ngayon po pupunta tayo dun sa isang pabahay ni Kuya Val na hahatiran po ng ayuda. Ito po ay yung maglola na dati ay nakatira sa uh, kulungan ng baboy. Ayan, at muli po siya ay babalikan para magparating ng uh, um, ayuda si Kuya Val. Ayan, ito po yung bahay na pinagawa ni Kuya Val para sa maglola. At sila po ay napakaraming alaga na bibi. Ayan. Ayan po, ito po yung bahay niya. Okay pa naman po. Malinis. Ayan. Ang kanyang kapusaan. Ayan po. Ito po yung bahay na pinagawa ni Kuya Val para sa maglola. Ito po. Ayan. At napakarami po ng bibi sa kanyang paligid. Ayan.
So ayan na po ang bahay ng Maglola. Ang gandang bahay at ang linis pa, may mga pato pa silang alaga, masipag at mahilig din sila mag-alaga ng hayop. Ganito ang dapat tulungan, hindi umaasa sa lahat ng bagay. Si Kalingaplydia po ay isang charity vlogger, suportahan po natin ang kanyang channel, ganun ang mag-amang Good Samaritan, sila Kuya Val Santos Matubang at Ate Edna Vlogs, at paki-subscribe na rin po ang aking munting channel. Maraming salamat po and see you in my next video. Jesus loves you.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the